Naku po mga kababayan ko, Governor Jonvic Remulla may binanggit at may binulgar kay President Ferdinand Bongbong Marcos. Ano ito mga kababayan ko, nakahindik-hindik at kakakilakilabot na pagbubulgar nito ni Governor Jonvic Remulla ng Cavite. Pero bago ang lahat mga kababayan ko, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag mong kalimutan na mag-follow, like, and subscribe dito sa ating YouTube channel nang sa ganoon ay updated ka sa mga biyahe ni Koy Movements na gagawin natin at i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated mga kapatid. Okay? Pag-usapan na natin to.
Mga kaibigan, kukwento ko lang konti ha. Nung ako'y Vice Governor,
Ito mga kapatid ha, sa mga hindi nakakaalam po, nung kampanya po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, sa mga hindi nakakaalam mga kababayan ko, si Governor Jonvic Remulla ay hindi po unang-una sa lahat. No, sa lahat po, ito, ang nagsasalita po sa atin, ito ay gobernador ng Cavite. Noong una pong kampanya, no way back 2022, Governor Jonvic Remulla ay katikit po unang-una ni Isko Moreno. Opo, tama po kayo ng inyong naririnig. Isko Moreno, mga kapatid. Pagdating ng, bigyan ko ng background, pagdating ng, I think it was a mahaba na, last month ng campaign, bumaliktad na po ang Cavite at nagwagayway na nga po ng banderang pula. Which is mga kababayan ko, nung panahon po nung kampanya, hindi po kasama ni Pangulong Bongbong Marcos itong nagsasalitang gobernador na to. Pero but in the last minute mga kababayan ko, 1 month before, bago magmayo, ay lumipat po ng kampo ito si Jonvic Remulla. Ayan, para sa mga di nakakaalam. Pero ito po mga kababayan ko, ito po'y assessment ko lamang ha, mga kapatid ha, paunawa lang po. Ito po'y komento ko lamang sa sinabi ni Governor Jonvic Remulla patungkol dito sa kanyang talagang maintrigang sinabi sa Cavite. Pero bago lahat, panoorin mo natin to.
tinamaan tayo ng isang matinding bagyo. Birthday ko pa yun eh. Tanda ko, October yon. Tinamaan tayo ng bagyo.
Ang kinikwento ni Jonvic Remulla dito, sa mga hindi mo nakakaalam, mga kapatid, yung istorya nung past administration na nagpadala ng isang kabang bigas, mga kapatid. Opo, <laughs> mga kababayan ko. Tinamaan ng Cavite ng matinding pagbaha, ulan, ng bagyo. Ang problema, may nagbigay sa kanila mula po sa government, Office of the President. I don't want to mention that administration. Nagpadala ng isang kabang bigas sa milyong-milyong <laughs> versus milyong-milyong Caviteñong binaha. Panoorin natin to.
Naghihintay kami ng tulong mula sa Malacanang. Tumawag sa akin ng Office of the President. Sabi sa akin, Vice Governor, handa kaming tumulong sa inyo. Siyempre, tuwang-tuwa ako.
<laughs> <laughs> Anyway, babalikan natin ang character nito ni Governor Jonvic Remulla. Talagang kwela tong tao na to. And I meet this person na several times na. Kung ano yung nakikita nyo sa kanya, as is siya dito, mga kababayan ko. Yan yung personality niya.
Sabi ko, ano ba ho itutulong nyo? Sabi, bukas na bukas, magpapadala kami ng 100 kabang bigas.
Ah, matindi. <laughs> Alam nyo, no? Yung mga nakaraang administrasyon versus the Marcos administration, if I comparison, mga kababayan ko, mas maganda po yung tinatakbo ngayon. Hindi sa nasa gobyerno kami, hindi sila nakapanig ako sa gobyerno, ha, mga kababayan ko, no? Ang gusto ko lang malaman nyo dito, let's comparison. Kasi maraming mga DDS ngayon na nagsasabi, eh, pangit ang ginagawa ng Marcos administration, walang kwenta yan. Maganda pa rin yung nagawa ng Duterte administration. Yung iba naman nagsasabi, maganda yung ginawa ng mga past administration. But if we comparison, mga kababayan ko, straight to the point, straight to the point is if we comparison this administration sa mga nangyayari sa bansa ngayon natin, mga kapatid, yung pagbibigay pala ng tulong, si Pangulong Bongbong Marcos lang ang nakagawa nito. Mga kababayan ko, di ba? Sa totoo lang, yung pagbibigay ng ayuda, PAF, Bagong Pilipinas. But if you know guys, ang Bagong Pilipinas is, that is the new society. No? That is a new society. Tinagalog niya lang, mga kababayan ko. Bagong Lipunan, new society. Ano ngayon, mga kababayan ko? Bagong Pilipinas. Mga kapatid, sa mga di nakakaalam, yan ang ibig <laughs> sabihin yan. Kung nagbabasa kayo ng libro ni Pangulong Ferdinand Edralin Marcos, there is a word that new society. Mga kapatid, so ayan, binigyan ko na ng trivia. Pero, let's go back to the topic. Napakaganda po ng sinabi ni Governor Jonvic Remulla dito, and I really admire that governor <laughs> ngayon. Nagulat ako sa mga binanggit niya.
Sabi ko, hayop mga to. 2 milyon tao na tinamaan, 100 kabang bigas.
<laughs> Gob, <laughs> sinong government yan? <laughs> Yung may tungkod ba, Gov? <laughs> Charot. Imagine mo, no, magbibigay ka ng 100 kabang bigas for the 2 million Caviteños na tinamaan ng bagyo. <laughs> Mapapamura ka talaga, mapapasabi ka ng hayop. <laughs> Makakala sa inyo, Gob, <laughs> piggery. Okay na yung 100 na kaban ng bigas. Kasya na siguro. Imagine mo sa 2 million, tigi isang gatang lang yun. <laughs> Pero eto nakakagulat. Panoorin nyo to.
Pero nakikita nyo naman sa ating Pangulo, noong isang Oktubre, tinamaan tayo ng isang matinding bagyo.
Yan, Noveleta, tama. Tama naman ka dyan, Gob.
Siya mismo ang pumunta rito. Lahat
Yeah, totoo yan. Nung binaha ang ano, tinamaan ng storm surge itong Cavite, mga kapatid, talagang binaba ni Pangulong Bongbong Marcos to. If I'm not mistaken, kay Governor Uy, sa Noveleta, tsaka sa Ternate, ayan, binabayan. Kahit kasama ko pa nung Senator Imee noon, naalala ko rin yun.
ng riverside, lahat ng mga revetment, pinaayos kaagad niya para sa mga bayan na yan. Lalong-lalo na Noveleta, lalong-lalo na General Trias. Inuna niya yan.
Grabe, no? Hindi to kakampi ni Pangulong Bongbong Marcos dati, si Jonvic Remulla. Pero ngayon, kung talagang ibida niya si President Bongbong Marcos, siguro nakita niya talaga yung essence ng ano, nakita niya talaga yung pagiging iba ni President Bongbong Marcos sa ibang nagdaan na presidente. Kasi bago naman naging presidente si Pangulong Bongbong Marcos, gobernador na yung mga yan sa Cavite. Ang lalawigan ng Cavite, hawak ng Remulla, Revilla lang yan. Mga kababayan ko. Pero tignan niyo kung mga kapatid, no, kung ibida niya si President Bongbong Marcos, eh, bakit ganun-ganun na lang, di ba?
Ito, dumating ang pagkakataon na nagkaroon tayo ng oil spill. Kami po ni Cong Bambol ay nasa Paris noon. Dumating po ako roon July 24. Lumubog ang barko July 25. July 27, andito na ako. July 28, pinatawag kagad ako ng Pangulo. At doon at doon din, ang binigay niya sa 5 distrito tinamaan ay 250 million agad diretso sa mga mangingisda.
Wow, grabe. Imagine niyo yun, no? Si President nakakagawa ng ganyan. Tapos ang dami palang bumabanat sa kanya. Si President, ang daming ginagawang tama sa bansa natin, marami pa rin bumabanat sa kanya. Kaya nga ang kanta ni Taylor Swift, haters gonna hate. Tsaka ang bashers hindi nawawala talaga.
Saan kayo nakarinig ng Pangulong? Siya pa ang tumatawag at siya pa ang nagbibigay. Diretso lahat sa inyo. Diretso para sa inyo yan.
I'm very proud to the President, President Bongbong Marcos.
Ngayon, nakaisang buwan na ang nakalipas simula nung sakuna. Bumalik ulit siya rito at muli mag-ahandog ng tulong para sa inyong lahat.
Grabe si Presidente.
Alam mo, sobrang sipag ni Presidente Bongbong Marcos. Alam mo, ako lang napapagod, to be honest, ako na lang napapagod sa sarili ko. Sa totoo lang, ako na napapagod sa sarili ko. Once na kasama ko yan, mga kababayan ko, once na kasama ko si Presidente Bongbong Marcos, alam mo, nakita nyo naman, di ba? Nakita nyo, every time, every time na magkasama kami sa Jolo Sulu, sa mga BPSF, sa mga FOP, Fisher, Presidential Assistance for Fisher Folks, mga kapatid, nakikita nyo naman, si Presidente, sobrang sipag ng tao na yan. Kung ako tatanungin nyo, hindi ko kayang tumbasan yung sipag niya eh. Kasi in one week, puro ganun ang gagawin mo, hindi ko kakayanin yun. Alam mo yung paglipad lang sa eroplano, yung jet lag, yung pagod. Guys, ako na magsasabi sa inyo, nakakapagod. Kaya itong ginagawa ni Presidente na pagtulong sa mga kababayan natin, pagtulong sa mga mahihirap na kababayan natin, alam niyo, napakamalaking bagay ito eh. Number one ko nakikita dito, yung pera ng taong bayan na ibabalik sa taong bayan. Pangalawa, yung pera ng taong bayan, hindi na ibubulsa ko ng kung sino-sino man. At yung binibigay na tulong ni President Bongbong Marcos, mga kababayan ko, I'm very proud to say, mga kapatid, is galing po sa pondo ng bayan na naibibigay direkta sa mga taong nangangailangan. Hindi na kailangan dumaan kay Kupitan, kay Tangawa, hindi na kailangan dumaan sa mga ganun sa mga barabarangay nyo. Direct sa mga tao. Ang trabaho na ng barangay, likumin, alamin yung mga pangalan at isubmit sa munisipyo, mga kababayan ko. Ganyan na pong ginagawa ng presidente ngayon. Kaya ngayon mabilis po yung pagbibigay ng tulong ng ating gobyerno. Kung hindi nyo po, ma'am, kung inyo pong mamarapatin, the last time na may na-interview ako na isang fisher folks, nakatanggap po siya ng 10,000 pesos tulong mula sa gobyerno. Remember that, like the VPSF, the Bagong Pilipinas with the Congressman Martin, House Speaker Martin Romualdez, mga kababayan ko. Nakita nyo, lahat ng murang bilihin, ultimo halaman, pinamimigay nila para makapagtanim ang tao. Hindi malayo sa sinasabi ni Governor Jonvic Remulla yung mga sinasabi niya because it's reflect to our president. This is true, mga kababayan ko. Eh, naku, yung saksing buhay dito. Tuloy.
Isang eh!
<laughs>
Lahat kayo, nandito kayo, wala sa inyong uuwing luhaan.
Sana all. <laughs>
Lahat kayo magkakaroon ng tulong. Palakpakan natin si Senator ang Pangulo natin.
Grabe, nabulol <laughs> pa si Governor Jonvic Remulla because of dahil sa kanyang kasiyahan, di ba? Hindi ko alam kung sinong representative, House of Representative ba o <laughs> Pangulo natin eh.
Ito na lang ang pag-asa natin. Magkatulungan ng lokal at magkatulungan ng nasyonal. Tayo na ang pinakamapalad na mahal na mahal tayo ng ating Pangulo. Palakpakan ulit natin, President Bongbong Marcos!
Correct. Tama po yan, Governor Jonvic Remulla. Alam mo, yung inisplok mo na yan, Governor Jonvic Remulla, sa totoo lang, ang dami magkokomentong tao ngayon. Ang dami magkokomentong tao, sabihin, sip-sip ka. Bakit? Kasi masyadong sobrang mahal ng Pangulo yung Cavite. Pero to be honest, mga kababayan ko, no, hindi lang naman po Cavite ang nililibot ni President Bongbong Marcos, mga kababayan ko. Napakarami pong probinsya ang iniikutan ni President Bongbong Marcos, mga kapatid, no? At isa na po nga dito ang lalawigan ng Cavite, mga kapatid. Okay?
Mr. President, maraming salamat sa inyo lahat. Sa lahat ng tulong nyo, mahal na mahal ka ng Cavite. Mabuhay po kayo, mabuhay ang Pilipinas. Maraming maraming salamat po.
Grabe. <laughs> Ano kaya masasabi ng mga DDS ngayon sa ginagawa ni President Bongbong Marcos? Ano kaya masasabi ng mga bumabatikos sa gobyerno? Yung mga nagrarally sa Liwasang Bonifacio, ano kaya masasabi nila sa ginagawang maganda ng Presidente Bongbong Marcos? Kung ang isang governor na Jonvic Remulla na hindi niya naman kapartido dati, mga kababayan ko, ay tila po ba, mga kababayan ko, ay pinupuri po ang mga nagawa ni Presidente? Mga kababayan ko, no? Isang Jonvic Remulla na isang governor ng Cavite, mga kapatid, na pumupuri sa ginagawa ni President Bongbong Marcos. We know ang trabaho ng gobernador ay hawakan ng buong lalawigan. At ang gobernador ang siyang, mga kababayan ko, makinig kayo, ang siyang dudulog sa loob ng Senado para ihingi ng tulong sa mga senador ang mga problema ng kanyang lalawigan, mga kababayan ko. Isa na rin dito, mga kababayan ko, isa na rin po dito, mga kapatid, yung ginagawa ni Gob, mga kababayan ko, na isang patunay lamang ito, no, na ang trabaho ng Marcos administration ay linisin, ayusin ang Pilipinas, mga kababayan ko. At yung mga taong naninira, yumuyurak sa pangalan ng Pangulo, ito po ang malaking sampal sa kanila at malaki pong problema para sa kanila para depensahan ang hanay nila. Kung meron pong isang Jonvic Remulla na isang gobernador na nagpapatunay sa mga ginagawa ng presidente, ano pa po ba yung mga naninira sa kanila, mga kababayan ko? Kaya it's a very one of yung ginawa ni Governor Jonvic Remulla ngayon is ang laking sampal nito sa mga DDS, mga kababayan ko. Totoo sinasabi ko sa inyo, isang malaking sampal ito sa kanila na isang humahawak ng lalawigan ang nakakakita sa kagandahan ng ginagawa ng Pangulo, which is yung pagbibigay ng tulong lalong-lalo na sa lalawigan ng Cavite, mga kababayan ko. So para sa akin, Gov Jonvic, ako okay lang naman ako sa sinabi mo, pero sabihan ka ng tao, sip-sip ka talaga. <laughs> Hindi, totoo ako, Gov Jonvic, ah.
Pero alam na alam ko talaga yung story nito ni Governor Jonvic Remulla nung campaign. Eh. Hindi siya talaga for BBM. It's Isko Moreno ang dala-dala niya. When last minute, bumitaw siya, nag-BBM siya. Kaya nagbuhos ng suporta ang lalawigan ng Cavite. Anyway, Governor Jonvic Remulla, mabuhay ka, sir. Maraming salamat po sa inyong pagbibigay ng suporta, lalong-lalo na sa ating administration, at kami po ay masaya na makita po kayo. Ako po si Biyahe ni Koy TV, mga kapatid. Mabuhay ang sambayanang Pilipino, mabuhay ang bagong Pilipinas.